Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Yolanda Kitchenomics. Mga ka-kitchen, gusto nyo bang makatikim ng ulam na siguradong mapapadami ang kanin ng pamilya? Eto na! Chicken estofado na simple lang lutuin pero espesyal ang lasa. Sa recipe ito mga ka-kitchen, ituturo ko sa inyo ang chicken estofado, isang klasikong putaheng Pinoy na kahawig ng adobo pero mas may tamis, may linamnam ng saging na saba at dagdag sarap mula sa patatas, gulay, at swak na swak ito sa kahit anong okasyon, kahit simpleng hapunan lang. Kaya samahan niyo ako step by step mga ka-kitchen kung paano natin lulutuin ang chicken estofado. At syempre naman, para mas masarap at mas malasa ang ating gagawing recipe, kailangan i-marinate muna natin itong ating chicken, lagyan ng toyo at oyster sauce. At syempre, lagyan din natin ng black ground pepper. At syempre, bawang or garlic. Then, hayaan lang natin ito na ma-, maibabad natin or i-marinate natin ng twenty to thirty minutes. Ayan, yung ating pinagbabaran dito ay pwede nating ihalo dito sa ating gagawing ulam para hindi masayang. Diba? Kaya umpisa na nating lutuin yung ating chicken estofado, lagyan ng konting oil. At syempre, i-fry natin yung ating saging na saba hanggang mag-golden brown. Filipino estofado is may maalat, tamis na lasa at may konting asim. Plus, the saba bananas give it that signature of Pinoy twist. At syempre, mas pinasarap pa natin dahil meron pa tayong patatas at carrots. Yung ating potato at carrots ay syempre atin itong fry din katulad ng saba banana. Sa ating recipe ito mga kitchen ay pwede kayong hindi maglagay ng potato or carrots. Pwede lang saba. Pero kung available, mas healthier ang mayroong syempre patatas at carrots. So ngayon ating itong gisahin sa konting mantika ang ating garlic at syempre onion. At hintay nating maluto ng kaunti ito. At idagdag na natin ang ating minarinate na chicken wings. Yan, after twenty to thirty minutes. So yung kanyang marinate ito, ilagay nyo rin. Pwedeng ilagay dito para mas may lasa yung ating gagawing recipe. Hintayin itong mag-golden brown. At dagdagan na ito ng vinegar.
Kasi mayroong sinasabing tamis, alat, at kunting asim. At syempre, itong ating sugar. Yung ating sugar na ginamit ko dito ay combination ng muscovado at saka brown sugar. So, pwede lang naman, pwede lang din na sugar na brown. At nilagyan ko rin ko ng tomato sauce. Yan, di ba? Para mas brighter yung kanyang kulay. Dahil sa ginawa natin na paglagay ng tomato sauce. Yan. So, napakasarap talaga ng recipe na to as in mga occasion o kaya simpleng uh, salo-salo sa bahay o kaya everyday na ulam. Naglagay pala ako dito ng pineapple juice. Pero kung wala, optional lamang ito, pwede kayo maglagay ng tubig lang or water. Yan, takpan at hintayin kumulo ng kaunti. Ayan, after nga mga few minutes, syempre, ilagay na natin dito yung ating mga gulay. Diba? Tingnan natin ang sarap ng ating uh, ulam talaga. Lagay natin dito yung potato at saka yung carrots natin. Yan, diba? Napakasarap na recipe talaga ito. Kung mahilig kayo sa adobo, subukan nyo naman ang mas pinasarap na bersyon na may saging na saba at patatas. Ito ang chicken estofado. Diba? So kung naghahanap ka ng hindi ordinaryong adobo, mas espesyal, ito ang ihain mo para sa iyong pamilya. Siguradong mapapadami ang kain mo nito. Ayan, ilagay natin dito yung niluto natin na fried banana. Actually, mga kitchen, ang chicken estofado ay paborito ng marami, pero madalas nakakalimutan nating lutuin. Dahil karamihan, pag chicken, palagi lang tayong adobo, adobo. So, paiba naman, maglagay tayo ng panibagong mga sangkap na ilalagay natin para mas espesyal, di ba? Bongga-bongga, i-level up natin yung ating chicken sa, sa ating gagawing recipe ng chicken estofado. Diba? So, sarap ng sabaw nito as in perfect siya dahil may saba, mayroon pang pineapple juice, mayroong nakalagay dyan na carrots at patatas, plus yung ating tamis na nilagay at asim. Just imagine yun yung sarap nito. As in, napadami talaga ng kain ko dito as in. So, try nyo po. Sana magustuhan nyo po ang ating recipe today. Until next time, mga kitchen!
Ayan mga ka-kitchen, turn off na natin tong ating kalan at ito na ang ating napakasarap na chicken estofado. Tamang-tama ang tamis, alat at asim. Lalo pang pinasarap ng saging na saba at patatas at syempre yung ating carrots at siguradong mapapadami talaga ng kanin ng pamilya sa ulam na ito. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito mga kitchen, huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video para mas marami pang makaluto ng chicken estofado. At syempre, mag-subscribe ka na rin sa Yolanda Kitchenomics para sa iba pang mas masarap na mga simpleng lutong Pinoy. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod mga ka-kitchen. Happy cooking! Kain na tayo! Wow! Ito na ang ating napakasarap na ulam. Let's eat! Until next time mga kitchen! Happy cooking!
Kain tayo, guys.